Ito nga po actually, kasi hindi lang po sa every birthday ko ito ginagawa, pero like sa mga special occasions like in Christmas, and as much as possible talaga, I really do charity work.
Okey. Hmm. Okey.
I've been to We Cares Foundation, House of Refuge, Philippine Children's Medical Center, and ito nga po yung White Cross.
Hmm. Hmm.
Sobrang ano po kasi, sobrang sarap lang po talaga ng feeling kapag yung tumutulong ka din.
Hmm.
Ayun nga po yung sinabi ko kanina, di ba, parang every year nagbe-birthday tayo and we ask for more blessings to come, di ba?
Hmm.
And might as well na i-share din yung mga blessings na natatanggap natin to other people na din.
Hmm.
Especially kasi ako personally, I'm really, tawag dito, grateful na natatanggap ko itong mga blessings na to. So, sobrang sarap na talaga ng feeling sa akin kapag tumutulong ako.
Hmm.
Especially sa mga people like them and sa mga kids kasi mahilig kasi talaga ako sa mga bata.
Hmm.
So, ayun, sobrang sarap na talaga ng feeling. Yun po.
Ano?